Isang malungkot at misteryosong pangyayari ang gumulat sa publiko. Dating magkasintahan si Ivan Cesar Ronquillo at GinaLima ang parehong natagpuang walang buhay sa iisang condo unit sa Barangay Katipunan. Magkasunod na trahedya, magkasamang tanong at isang kwentong nag-iwan ng bigat sa puso ng marami. Si Ivan Cesar Ronquillo ay isang modelo. Natagpuang wala ng malay sa kanyang condo unit noong November 19, 2025. At isinugod pa sa ospital ngunit hindi na na-revive. Samantala si GinaLima, 23, ay isang modelo at dating aktres. Nakilala siya sa ilang pelikula tulad ng My Fairy Tale Love Story, 2018 at Live Show 4, 2023. Kilala siya bilang masayahin, mabait at palakaibigang personalidad, isang babaeng madaling mahalin ng mga tao sa paligid niya. Natagpuan rin siyang wala ng buhay sa parehong condo unit 3 araw bago pumanaw si Ivan. Pumutok ang balita tungkol sa pagpanaw ni Gina. Ayon kay Ivan, dinala niya si Gina sa ospital noong gabi ng November 16 matapos umano itong maging unresponsive. Idineklarang dead on arrival si Gina.
Wala ng buhay nang dalhin sa ospital ang 23 anyos na freelance model sa Quezon City. Ayon sa pulisya, gabi nitong linggo nang isugod siya sa pagamutan ng dati niyang kasintahan.
Kasabay nito, naglabasan sa social media ang mga post mula sa ilang content creators na nag-akusa kay Ivan na siya ang dahilan ng pagkamatay ni Gina. Si Kevin Tan, kaibigan ni Gina, ay nagbahagi ng video kasama ang dalaga na may caption: "Hanggang sa muli, mahal kong kaibigan, mamimiss ka ng lahat ng tropahan. Isang taong mabait, masiyahin at mahal ng lahat ang nawala ngayong araw." Kasunod nito, nagpost si Kevin ng video na umano'y nagpapakita ng ilang lalaki na hinahatak palabas sa isang pulang sasakyan si Ivan at inaakusahan ng pananakit kay Gina. Ayon sa mga ulat, nahuli si Ivan sa ospital, ngunit hindi napigilan ang galit ng mga kaibigan ni Gina. Lumabas sa social media ang mga larawan ni Ivan na may pasa at kalmot sa mukha na di umano'y dulot ng pambugbog sa kanya. Kasunod ng mga post ni Kevin Tan, ang social media personality na si Valentine Rosales, close na kaibigan ni Gina, ay nagbahagi rin ng matinding post sa Facebook. "Hoy, Ivan Cesar Ronquillo, kahit mag-deactivate ka pa ng Facebook mo, hindi ako papayag na walang hustisya sa pagkamatay ni Gina. Hayop ka, mas matangkad ka pa sa akin. Binugbog mo siya ng malala tapos iniwan mo lang ng nakahandusay sa kwarto. Namatay ang kaibigan ko gawa ng internal bleeding. 6 na oras nang patay bago sinugod sa ospital.
"Napakahayop mo, magbabayad ka sa kulungan. Lintik lang ang walang ganti." Ang post na ito ay fake news ayon sa opisyal na ulat ng ospital at autopsy report na nagpatunay na walang bakas ng pananakit kay Gina at ang sanhi ng kanyang kamatayan ay posibleng dahil sa paninikip ng dibdib, bagay na naaayon sa kanyang kondisyon sa asthma. Nagpost si Ivan ng video nila ni Gina, ang kanilang huling sandali. Sa caption niya, "Mahal na mahal kita, Gina, hindi ko kayang wala ka. Sobrang sakit. Hayaan mo, susunod ako sa'yo. Walang makakapigil sa pagmamahalan natin." Nagpost din siya ng larawan ng kanyang sugatang mukha at tahasang pinangalanan si Kevin Tan bilang isa sa mga responsable sa pananakit sa kanya. Kinabukasan, kumalat ang balitang nagpakamatay na rin si Ivan na umano'y hindi kinaya ang matinding pambabatikos, paninira at maling impormasyon laban sa kanya. Lumabas din ang autopsy report ni Gina kung saan sinabing walang bakas ng pambubugbog at walang ebidensya na nagsasabing may pananakit na naganap. Samantala, si Valentine Rosales ay nakatanggap ng matinding batikos mula sa social media dahil sa kanyang mga post. Maraming netizens ang nagsabi na dapat maging responsable sa mga sinasabi at i-post online at na ang maling impormasyon ay maaaring makasira hindi lang sa ibang tao kundi pati sa sarili ng nagbahagi. Sa trahedyang ito, malinaw ang isang katotohanan. Mas mabilis kumalat ang chismis kaysa katotohanan. Minsan, ang bigat ng salitang binibitawan online o ang galit at paghuhusga ng iba ay may kakayahang sumira ng buhay o magtulak sa isang tao sa desperasyon. Sa kwento ng pagmamahalan nina Gina at Ivan, makikita rin natin na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa galaw ng iba o sa iniisip ng mundo. Kahit sa huling sandali, ipinakita nila ang kanilang pagmamahalan at katapatan sa isa't isa. Isang paalala na sa pag-ibig, ang pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa ay dapat laging tunay at wagas. Kaya paalala sa lahat, maging maingat sa mga pinaniniwalaan, maging responsable sa mga sinasabi at pinopost, at piliing maging mabuti sa gitna ng ingay ng social media.
Dahil hindi natin alam ang bigat na dinadala ng bawat tao, kaya't piliin nating maging mabait lagi at pahalagahan ang tunay na pagmamahal habang nandyan pa. At sa huli, masasabi natin, mga Kapinoy Kaalaman, na sa kabila ng lahat ng pangyayari, mahalaga ang pagiging maingat sa social media at ang pagpapakita ng pagmamahal at respeto sa bawat isa. Dahil minsan, ang mga salita at post natin ay may kapangyarihang magdulot ng malalim na epekto sa buhay ng iba. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.